Supilin natin ang smuggling ng gulay. Buhusan natin ang ating mga magsasaka at mangingisda ng pondo, direktong pinansyal na aid at access sa credit facilities. Asikasuhin natin ang kapakanan ng ating mga guro, mga taong pinagkakatiwalaan natin ng ating kinabukasan, ng ating mga anak. At ang kabataan natin, bigyan natin sila ng dekalidad na edukasyon. Hangarin ko ang mabigyan ang kabataan ng lahat ng pinakabagong kaalaman. Pangalagaan natin sila laban sa iba't ibang forma ng pang-aabuso. At higit po sa lahat, walang nanay na dapat mamamatay sa panganganak o dahil tinanggihan ng ospital kasi walang pangdeposito. Walang sanggol na dapat mamatay habang sinisilang dahil salat sa wastong pag-aarugang medikal habang ipinagbubuntis. Pangalawa, at yaman din lamang na talagang inaasahan na ng ating ekonomiya ang kontribusyon mula sa ating mga O F Ws o mga migrant workers, alagaan naman natin sila. twenty-four oras, oras kada araw, twenty-four seven ang serbisyo sa O F W. Hindi lamang yung pupuntahan natin sila pag sila'y bibitayin na. Hindi yung iuuwi lang natin sila pagkatapos na abuso at paiyakin. Hindi yung sasabitan natin sila ng bulaklak tuwing Desyembre na parang mga batang nagkakaroling sa maagang aginaldo. Hindi yung makikiramay na lang tayo kapag bangkay na silang sasalubungin ng kanilang mga kamag-anak sa airport. Tama na po ang ganitong mga pakitang tao. Dapat po ang pamahalaan, dapat po ang ating,
Loren, Loren.
dapat po ang ating pamahalaan maramdaman ng O F W sa lahat ng kanyang pinagdadaanang proseso. Tamang skills training, akmang pre-departure information sa kanilang pupuntahang bansa, palagi ang pag-monitor ng labor at welfare officers, ang ligtas na paraan para sa pagpapadala ng pera sa kanilang mga kaanak.
At pangatlo, malinis at epektibong pamamahala. Ang mga plataporma de gobyerno, yung mga programa at ang ating napakaraming batas, maganda lamang yan sa papel, pero walang silbi kung hindi natin maipapatupad ng husto. Kaya kailangan effective governance.
Loren, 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 Loren.
Kung tayo po ay magkakaroon ng isang makataong administrasyon, uusad po ang ating bayan. Kailangan natin ng isang pamahalaan na lilikha ng isang sistema kung saan walang puwang, hindi tayo papayag sa mga mangungurakot.
Loren, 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 Loren.
Malaki po ang hamon sa mga lokal na pamahalaan, ang frontline ng governance, L G Us, lalo na sa pagtugon sa hamon ng climate change. Pang-apat po, dapat nating pangalagaan ang ating mga likas yaman. Totoo, kailangan nating kumita para sa pangangailangan ng ating bayan. Pero hindi dapat payagan ang paggagahasa ng ating inang kalikasan at nakita natin ang nangyari sa Ondoy at Pepeng.
Loren, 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 Loren.
Malaki po ang banta na dala ng climate change. Yan ay napatunayan natin sa bagyong Ondoy, Pepeng, Typhoon Frank noong nakaraang taon, Ramil ngayon, sa mga landslides, sa mga bahay na linamon na lang ng bundok, sa mga flash floods, mayaman o mahirap, sa mga siltation ng ating mga water systems, sa pag-apaw ng mga ilog gaya ng sa Marikina at sa tubig lawa sa Laguna de Bay. Sa climate change, tataas po ang tubig dagat. Ngayon pa lang po, dapat na nating paghandaan, pag-aralan ang zoning sa mga lalawigan. Sa climate change, dadami po ang dalang tubig ulan tuwing may bagyo. Paghandaan natin ito at silipin ang flood control at solid waste management sa buong bansa. Ang climate change po ay hindi na issue lamang ng mga advocates gaya ko o yung mga mapagmahal sa kalikasan gaya nating lahat. Ang pagkain ng taong bayan, ang ating kabuhayan, ang ating turismo, ang ating ekonomiya, marami sa ating mga industriya ay nakasalalay sa isang malusog na ecosystem at kalikasan. Hindi natin haharangin ang development, pero dapat ito ay sustainable.
Gawin natin ito na ang iniisip po natin ay hindi lamang yung ating pangangailangan sa ating kasalukuyan. Isipin po natin ang kapakanan ng mga susunod na henerasyon, ating mga anak, ang ating mga anak ng ating magiging anak. Ito ang nag-udyok po sa aking desisyon na itulak yung Climate Change Act na ngayon araw ding ito ay naisabatas at napirmahan ngayong umaga yung Climate Change Act of two thousand nine. Panglima po, ibalik natin ang kapayapaan sa ating bansa. Napakalaki na po ng pinsala dulot sa buhay, sa ari-arian, sa kinabukasan ng ilang dekada at hindi matapos na gera laban sa mga tinatawag na rebelde. Hindi po ito masusolusyonan sa digmaan at sa ating mga pakong, napapakong pangako at maling pangako. Muli tayong bumalik sa ating peace process, usaping pangkapayapaan. Hanapan ng solusyon habang patuloy ang pag-uusap, dalhin natin ang kaunlaran sa kanayunan. Ilapit ang pamahalaan sa mga tao, yung mga hindi nakita ng doktor, dentista, pare o barangay health worker, yung mga namamatay na lang sa kabundukan, yan ang kailangan natin. Hindi po N P A, M I L F, M N L F ang ating kalaban. Hindi po ang mga sundalo at ang pamahalaan ang kalaban ng mga rebelde. Kahirapan at yung hindi pagkapantay-pantay ang ating tunay na kalaban. Kahirapan, poverty is the problem. At hindi dapat magbuwis ng buhay, ng buhay ang kapwa nating Pilipino.
Pang-anim, ibalik po natin ang ating pagka-Pilipino. Tayo po ay biniyayaan ng isang napakagandang, isang unique cultural heritage. Isang bansa na napakayaman ng ating kasaysayan, ang ating sining, ang ating awit, pagkain at sana, sayaw ng ating mga kapatid na Muslim, ng ating mga lumad, ng ating mga katutubo sa Cordillera, sa Mindanao, sa Kabisayaan. Napakaganda ng ating kultura at yan po ang ating kaluluwa bilang Pilipino. Paigtingin natin ang proyektong sasalamin sa kung sino talaga ang Pilipino. Isang lipi ng bayani, mapagmahal sa kapwa at kaisa ang ating kalikasan at Diyos.